Hello guys, ngayon tuturuan kayo paano pagluto ng tamang pagluto ng itlog ng pugo. At kung paano mabilis ang balatan ang itlog ng pugo. Pero bago ko simulan, welcome to my channel, Alfred's Home Cooking, iba pa. Kung di ka pa nakasubscribe channel ko, please subscribe my channel. Like and share, and hit the bell para update sa video ginagawa ko. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon ay magluto tayo ng kung paano lutuin ang itlog ng pugo. Tara, lutuin na natin. Ayun na nga guys, nagpakulo tayo ng tubig ng mainit. Tapos, ilopay natin bago natin ilagay yung itlog ng pugo. Pag kumukulo na yung tubig, saka natin ilalagay yung pugo, saka natin oolasan ng pakuluan ng limang minuto. Yan, saka na lang start natin pakuluan ng limang minuto sa mainit na apoy. Ayun na nga guys, pakuluan natin siya ng limang minuto. Pag buo siya na sila tatakban, kaya pag tinakban natin siya, magkakrak yung itlog. Kaya amo lang siya kumulo ng ganyan lang na sa loob ng limang minuto. Ang oras natin ay nine twenty. Ah, uh, hahanguin natin siyang itlog ng pugo ng nine twenty-five. Magbabalik ako. Time check, nine twenty-five. Ayan, pwede natin siyang hanguin yung itlog na nilaga. Ayan nga guys, hanguin na natin itong itlog ng pugo na nilaga. Huwag po kayo mag-skip hanggang huli. Dahil tuturo ko naman sa inyo paano mabilis na balatan itong itlog ng pugo. Ayan guys, naglagay na ako ng tubig. Lagyan natin ng yelo. Saka ilagay natin itong pugo para mabilis natin siyang mabalatan. Gaganon-ganon natin siya guys, oh. Medyo kakrak lang na siya ng konti para, para mabilis siyang balatan. Kita mo, bumubuo siya, oh. Lalo pagka pang benta, kailangan mabilisan.
Ayan guys, para mabilis siya. Oh. Hindi siya yung parang sumasama yung balat sa itlog. Lalo't pagka mabili yung yung ano nyo, yung kwek-kwek, eh kailangan mabilis ng pagbabalat. Ayun na nga guys, dito na natin tong itlog ng pugo. Tingnan natin kung itong luto siya. Sample ko na isa. Ayun na nga guys, oh. Hmm, di ba? Bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye.